Ito mga kababayan, ito na kay Harry Roque. Unahin natin, no, ang ating unang pag-uusapan dito patungkol po ito kay Harry Roque, mga kababayan. Sa mga hindi po nakakaalam, mga kababayan, ang ating pag-uusapan ngayon kay Harry Roque ay ito po. Ayan. Hello po kay Attorney Romel Aligado. May love shoutout sa iyo dyan, Attorney. So ito po mga kababayan, si Harry Roque po ay natunto na po. Mga kababayan, natunto na po ang lokasyon ni Harry Roque. Ngunit mga kababayan, ang nakatuntun po ng kanyang lokasyon, mga kababayan, ay kung saan po siya, ay yung ating mga radar. Yung ating mga radar, yung ating mga connection, hindi po ang Interpol. I just want to clarify, mga kababayan. Ang nakakaalam po ng lokasyon ni Harry Roque ay yung ating mga intel, na yung ating mga intelligence. Oo, hindi po ang Interpol, hindi po ang Philippine government. Mismo po yung ating kapangyarihan. <laughs> Ito po mga kababayan, ako po ay nagsasabi dito ng totoo. Ha? Alam na po ng aking mga kaibigang mga biik na walang puwet kung nasaan si Harry Roque. Mga kababayan, natuntun po nila at sinusundan po nila kung saan ito tutungo at saan ito uuwi. Mga kababayan, gusto ko pong ipakita sa inyo ang tamang video na kung saan si Harry Roque po talaga ay nasundan. Ito po mga kababayan, ipakita ko po sa inyo. Ayan po ay si Harry Roque. Wait lang. Ito mga kababayan. Yan po si Harry Roque kung saan naglalakad. Video po yan. Play natin. Ayan po mga kababayan, si Harry Roque po yan. Naglalakad po si Harry Roque kung saan po siya ay namataan according sa ating mga... Wait, wait, wait. Ito mga kababayan, ulitin ko po ha. Ayan. Yan po ay si Harry Roque. Sa mga hindi po nakakaalam, ilapit ko lang po para klaro ha. Ayan, si Harry Roque po yan mga kababayan. Hindi po siya gubat. Oh, sa mga nasa Netherlands, ituro nyo po kung saan banda yan, mga kababayan. Ayan, ituro nyo po kung saan banda yan sa Netherlands yung nilalakaran ni Harry Roque. Kasi natunto na po siya. Kung napansin nyo po mga kababayan, may puti po ang tuhod ni Harry Roque. Ulitin ko ha, lakihan natin yung naturang video. Ayan, i-stop ko lang po. Wait.
Dito mga kababayan, habang naglalakad siya, kung napansin ninyo, may puti po ang kaniyang tuhod. Ha? Sa mga hindi po nakakaalam, ha, payat po talaga si Harry Roque. Sobrang payat na po niya, mga kababayan. Sa mga hindi po nakakaalam kay Harry Roque, meron pong bandage ang kaniyang tuhod hanggang sa ngayon. Mga DDS, huwag po kayo magsinungaling. Ha? Meron pong bandage yan. Kasi ang totoo po mga kababayan ay pumutok po ang kaniyang tuhod kasi meron po siyang diabetes. Ha, mga kababayan. So yun po ang katotohanan dyan na kung saan si Harry Roque po ay natunto na. Ito po, pakinggan ninyo mga kababayan.
Kawawa naman sa attorney. Look guys, si attorney guys, oh, basang-basa sa ulan. Oh, tinan mo, oh, naglakad siya papuntang ano. Attorney, ingat ka lagi, attorney. Tinan mo, kawawa naman si attorney. Look guys, si attorney guys.
So, ngayon mga kababayan, sa mga gusto pong malaman kung nasaan si Harry Roque, <laughs> ako meron po akong kopya kung anong address niya. <laughs> Ang sabi kasi ni Harry Roque mga kababayan ay hindi daw po siya basta-basta na maaresto ng international ng Interpol kasi kampante daw po siya kasi nanindigang hindi mapapauwi ng Interpol Red Notice hingin sa hingi ng gobyerno. Ito po mga kababayan.
Kampante sa dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque na protektado pa rin siya sa ilalim ng International Refugee Law at hindi mapapauwi sa Pilipinas. Ito ay sa kabila niya ng panibagong hakbang ng pamahalaan na kansilahin ang kanyang passport at paghingi ng Interpol Red Notice laban naman sa kanya. Dagdag pa ni Roque, alam ng Dutch authorities na siya ay asylum seeker at hindi pwedeng arestuhin para ibalik sa Pilipinas hanggat hindi pa tapos ang kanyang hiling para sa asylum.
Ma'am Arlene, hello po.
Politically motivated umano ang gobyerno sa pagkakansela ng kanyang passport at paghingi ng Interpol Red.
Ayan mga kababayan, ito gusto ko pong i-clarify sa inyo. Ultimo po ang Netherlands ay nililinlang at niloloko po ni Harry Roque or ang Dutch government. Paano nangyari na politically motivated ang ginawa or gagawin sa kanya ng government? Samantalang mga kababayan, meron po siyang kasong kinakaharap kasi sangkot po siya sa POGO. Mga kababayan, hindi po yan politically motivated. Ang totoo po dyan mga kababayan ay sangkot po siya, no, sa mga kaso ng POGO, yung human trafficking at kung ano-ano pa na mga kaso. Patong-patong po yan. At meron pa siyang isang kakaharaping kaso mga kababayan kung uuwi po siya sa Pilipinas. Walang iba kundi ang land grabbing. Meron pong mga miyembro ng mga magsasaka na inagawan po nila ng kalupaan na kung saan ay inangkin nila at tatayuan nga nila sana ito ng resort.
dyan sa may Mariveles, Bataan, no? Sa pamamagitan ng mga pogo, no? Tatayuan sana nila ito ng resort na kung saan ang lupa na yun ay inagaw lang po nila sa mga magsasaka dyan sa may Zambales. Oo, Ma'am Livy 8989. No, sorry, hindi pala Bataan, Zambales. So ngayon mga kababayan, ito po. Pakinggan pa natin yung ibang balita.
Notice. Ang dating palace official ay wanted sa Pilipinas sa kasong qualified trafficking kaugnay ng Lucky South 99 Pogo sa Porac, Pampanga.
So isa pa yon mga kababayan sa kanyang kakaharaping kaso ay yung pag-imbento niya ng video ni PBBM na di umano'y nagdodroga. O, ito pa mga kababayan.
Humiling na ang pamahalaan ng Red Notice sa International Criminal Police Organization o Interpol para kay dating presidential spokesperson Harry Roque. Ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission, naging komplikado ang Red Notice application dahil sa application for asylum ni Roque. Pinalalabas daw kasi ni Roque na biktima siya ng political persecution, bagay na hindi totoo ayon sa PAOCC.
Yes.
Paniwala ng komisyon, matibay
Ayan, naalala nyo mga kababayan, pati doon kaya nahihirapan po ang Interpol hulihin si Harry Roque kasi po ang ipinalabas niya po doon sa kanyang pag-apply ng asylum or pag-seek ng asylum sa Netherlands ay siya po'y ginigipit ng gobyerno ng Pilipinas. Na ang katotohanan po, kahit pumunta po ang Dutch government sa Philippines or mga kababayan, antayin na lang po siguro natin baka sa susunod na buwan or sa mga January, February, si Harry Roque po ay mapapauwi at sana meron pong trip to Europe si PBBM. Tandaan ninyo mga kababayan, walang matigas na tinapay sa matalinong Pangulo. Kung naalala ninyo noon, ang hirap arestuhin ni Teves dyan sa East Timor or sa Timor-Leste. Mga kababayan, pumunta lang si PBBM after 3 days. Pagbalik, arestado na. So, antayin na lang po natin kung mahirap man si Roque na kunin, no? Mahirap man si Harry Roque na arestuhin ngayon. Antayin mo lang, Attorney Harry Roque, attorney ka ba talaga? Na kapag si PBBM ang pumunta, no, diyan, sa Europe or sa Netherlands at magkaroon siya ng, malay natin, state visit or di kaya meron siyang gagawin dyan na ano, no? Baka pag-uwi ni PBBM, susunod ka na rin. <laughs> Ala, yun lang mga kababayan, ha, yung usapin natin dito kay Harry Roque. Wala naman tayong ibang problema. Kent, good evening. Phil time, Roque, tabi-tabi ko lang, Kent. Ano daw?
Dito sa tabi-tabi ko lang, Ken, sabi ni Brando, di ba? Actually, mga kababayan, no, si Bantag ba yon di nahuli? Actually, si Bantag po, mga kababayan, nasa mga probinsya lang yan. Oo, wala nasa mga either Mindanao, Visayas, nasa mga ganyang lugar lang yan, mga kababayan. Hindi lang masyadong ano, at siguro, syempre, magpapabigote yon, mapagkamalang Muslim. Kaya hindi na mahahalata yun kasi si Bantag parang Muslim eh. Pag nagpahaba ng bigote yun, parang tatalino. Kaya, oo, parang albularyo. Hindi na siya mahahalata. Ngayon mga kababayan, ito lang ang isa sa aking masasabi. Basta ako, may kopya po ako kung nasaan po si Harry Roque. Sa mga nagtatanong po, totoo ba yun, Kent, yung videong pinakita mo? Ulitin natin. Ito po, mga kababayan. Yung videong pinakita ko sa inyo ay totoo po yan. Ayan po, mga kababayan. Ayan, sa mga hindi po nakakaalam, yung tuhod po ni Harry Roque, mga kababayan, ay meron pong puti. May puti po yung tuhod niya, o kung napansin ninyo. So ngayon, ito, ano ko mga kababayan, hanapin ko ha. Give me a latest photo of Harry Roque with something in his knee. Ayan. So ito po mga kababayan. Sa mga hindi po nakakaalam, si Harry Roque po ay may something po. Yan po yung suot niya, mga kababayan, ngunit naka-jacket lang siya. Yan po ang nangyari sa kanyang tuhod. Pumutok po yan, yung dalawang tuhod niya. At ganyan na po siya kapayat, mga kababayan. Sing payat na po siya ni PBBM. No, parang singpayat na sila ni PBBM, mga kababayan. So yan po ang katotohanan na yung videong pinakita ko at yung sugat sa tuhod niya na hanggang ngayon ay nagnanangnang, no, nagnanana, mga kababayan, kasi diabetic nga siya, no? Nagnanana po yung tuhod niya, mga kababayan. Ang tanging gamot lang po niyan ay balat ng tilapia, no? Ako, may ma-advise ako dyan. Ang tanging gamot lamang dyan ay balat ng tilapia at kakaskasin, kakayudin lahat ng mga damaged cells, no? Mga damaged tissues dyan sa kanyang tuhod at dikitan ng balat ng tilapia. Or else, kapag namaga, ipasipsip sa linta. O, ganyan po ang mga gamot, mga kababayan. Ha? Singpayat na ni Zaldy Co. Oo, totoo po yan, mga kababayan. 'Di ba? So, yun po ang sinabi ko. Ako, hindi naman ako maglabas dito kung peke yan. Ha, mga kababayan. Oo, so yun po, mga kababayan. Actually, malaman mo naman sa taong may diabetic kasi ang itim ng eye bag eh. O, either ang maapektuhan niya dyan, mapuputulan ng daliri, kamay, or paa, or manlalabo ang paningin. Dalawa lang naman eh ang tatamaan ng diabetic. Either sa buto or sa mata. So yun lang, mga kababayan.